Target ng Laguna Lake Development Authority na maibaba ng husto ang presyo ng bangus sa pamamagitan ng pagbubukas at pagpapagamit ng ekta-ektaryang bahagi ng lawa para sa pagpaparami nito. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Pinahiwa ko po ng limang hiwa yung isang bangus. Kailangan po para mabudget po yung kita sa buong maghapon.
Ganyang klaseng pagtitipid na ang ginagawa ni Gina makabili lamang ng isda. Sa price monitoring kasi ng Department of Agriculture, tumaas ang 10 piso ang kada kilo ng ilang klase ng isda. Ang bangus, naglalaro sa 150 hanggang 250 pesos ang kada kilo. Mula 8 hanggang 9 na libong piso noon, tumaas daw ang kuha ni Arnel sa kada banyera ng bangus ngayon.
10,000 ata yun. Isang banyera. Kasi ano, mahirap, mahina yung supply ng bangus eh. Mahirap yung supply. Kaya yung kuha. At saka yung kinukuha namin kunti lang.
Kasi ngayon is month of January. Ang ating open season ng fishing, which is the one that bangos and tilapia replaces, will still be next month, February. Siyempre, with the increasing demand, medyo may konting adjustment naman sa presyo.
Para mapataas ang produksyon ng isda at mapababa ang presyo sa merkado, bubuksan na ng Laguna Lake Development Authority ang higit kumulang 1,000 ektarya na bakante o hindi na nagagamit na bahagi ng Laguna Lake. Ayon sa LLDA, maaaring makakuha ng karagdagang 100,000 kilo ng bangus mula rito. Kaya hindi imposible ang sinasabi ng Department of Agriculture na maging major food source ang Laguna Lake at makamit ang 50 hanggang 70 pesos na per kilo ng bangus.
In that way, dadami yung food production sa Laguna Lake. Kasi siyempre yung idle na almost 1,000 hectares or less than 1,000 hectares ay mapupuno ng isda. So makakatulong to sa food production natin at saka yung sinasabing hope na maging 50 to 70 pesos per kilo, eh, maybe achievable yan with that.
Nasa West Bay ng Laguna Lake ang bubuksang bahagi sa buwan ng Marso, kung kailan inaasahan ang patuloy na pag-iral ng El Nino na karaniwang nagdudulot ng fish kill. Namumutiktik kasi ang blue-green algae olea na masama sa isda kung sobrang dami. Pero may solusyon na dyan ang LLDA.
We're not worried, pero kami, ang LLDA, on the other hand, ay mga ginagawa ng pagkilos, katulad ng pagbili namin ng paddle wheel aerator, Para pa mabawasan yung tinatawag na blue-green algae. At bibili na rin kami ng skimmer para kung may mga blue-green algae na present sa lake ay matatanggal lang namin. Parang ini-skim mo. So, ang LLDA meron ng salubong para dito sa mga problemang ito. Hopefully, o hindi magkakaroon ng fish kill.
Nasa 8,000 ektarya ng Laguna Lake ang ginagamit sa food production, kung saan kinukuha ang 80% supply ng aquaculture fish sa Metro Manila. Kung magiging matagumpay ang plano ng LLDA, posibleng mabawasan ang inaangkat na isda.
We are importing fish, ha? 45, 30,000 metric tons, ano, 30, 300,000 metric tons. So if we can only utilize additional areas in available production areas such as Laguna Lake, this will have the effect of course, increasing supply and having a fish that is relatively reasonable yung price.
Samantala, sa harap ng ulat ng Bantay Bigas na may tig 75 pesos na bigas sa Bicol Region, siniguro ng DA na mahigpit na minomonitor ang presyo ng bigas. Tiniyak din ng ahensya na puspusan ang pagtutok sa produksyon ng palay para maparami ang supply.
Palaging binabanggit ng gobyerno na may stock, tumaas ang ating production, pero bakit? Pero nananatiling napakataas yung presyo ng bigas. Mas tumaas pa.
Chine-check namin yung data. Initially, kung merong ganun, those are specified.
Clazel Pardilla para sa Bayan.